Ayan guys, hindi ko alam ilang kilo yan, basta ano lang. May nakalagay, may, nakata may nakalagay talagang ganito dito dyan. Dyan nasa loob niya. Kaya tinanggal ko kasi naka-note dito na pang liquid detergent lang siya. Tanggalin kapag powder ang gagamitin. Ayun, that's it. Okay, and then, close na natin to. Yee! Dito ako naglalabas sa tindahan ko kasi wala akong labahan dun sa sa likod. <laughs> Tapos eto, ganito yung ginamit ko. Hiniram ko muna yung sa Samsung nung kinamama ko kasi may tagas yung, parang not good yung nabili ko. Natagas siya dito. And pag tinignan mo, maalog talaga siya. Baka mamaya, balik kami doon sa atin dyan. Tatanungin namin sa demo, bakit ganun. Okay, let's start na. Siyempre, pipindutin mo muna ang on button, on, off. Ay. And then, water level. Kasi medyo madami kasi yan, kaya ina number eight ko na siya. Yan. And then, rinse. Tama na yung two times. Hindi ko muna siya i-spin kasi magda-downy pa ako. And then, i-ano ko na. Ay, pwede na pala siyang i-spin kasi hindi mawawala yung tubig niya. Short lang kasi nga, i-ano ko pa siya. I, i-ano ko pa, ipapabcon pa. Yung Samsung nila mama na washing machine is, may ano siya, may drain. Kaya, kahit hindi mo na i-spin, kahit hindi mo na siya i-spin after mo mag-unlaw, pwedeng i-drain na lang. Unlike dito, wala siyang drain. Kailangan talaga mag-spin ka. Ayun, gastos na sa kuryente. <laughs> Sana may drain din, ano? Okay, that's it. Dalawang anlaw. Tapos eto, hindi ko, kung gaano katagal lalabhan yata. Ayan. Okay na yan. And then, start na natin. Ayan siya. May plastic pa, hindi ko pa siya tinatanggal. Kabibili lang namin ito siguro mga one week pa lang siya. Ano, seven days old pa lang siya. Tapos, ngayon ko pa lang siya gagamitin. Weekly kasi ako maglaba. Iniipon ko talaga kasi nanghihinayang ako sa sabon, sa tubig, and sa Pabcon since magastos nga to sa ano, sa mga ganun, unlike sa mga manual na, sa manual washing machine, sa ano, sa, sa dalawang scoop ng sabon. Pwede ka na maglaba ng, pwede ka na magpaikot ng ilang beses doon, mag-a-add ka na ng konti kapag ano. Okay, ayan, nagpupuno siya ng tubig ngayon. <clears throat> Ganun siya. May plastic pa yung akin, hindi ko pa siya tinatanggal. Mahal na mahal ko to eh. Bale, eto kasi, um, pinaswipe ko to sa ate ko sa credit card niya. twelve months, zero percent interest. Yung pinambili ko dito, hindi ko na hiningi sa asawa ko. Bale, mag-ipon ako sa tindahan ko, nagtatabi akong fifty pesos a day. Kung sa isang buwan makakaipon ako ng one five, eto ay napatak ng, I think, one two fifty monthly. O, di ba? Nakikita ko yung tubo ng tindahan ko. Naki- kapag nakikita ko to, masisipagan pa ako magtinda. Ayun lang.